twelve fifty-five na. Hindi pa kami nakakapagsaing. So, mga tanghalian namin na ito, mga alauna medya. Ang kagalingan din sa mga taga rito sa bundok. Na kahit wala sila at ikaw eh, hindi iba sa kanila, okay lang. Feel at home.
Sa iba, hindi ko rin.
<laughs> Sa iba hindi nga uubra. <laughs> Ayan, luluto natin. Ayan, ayos na yan.
Hmm. Mm, tatlong malalaki yun eh. Yung dalag.
Eh, nung nakaraan nga, eh, isang pirasong dalag lang na malaki-laki inulam natin. Sakto na eh. Yan pa kaya, magkakatalo na yan sa ano, sa tampulong. Mas maganda yung may pag-uwi eh, may mahaponanin. Hati-hatiin lang natin yan eh, katalo na sa tampulong yan. Walang bayabas.
Sarap bayabas eh.
Sarap nga dyan, bayabas. Baka may mabibilan man lang tayo eh.
Tanong mo dyan kung may mabibilang tayo dyan.
Kaliskisan mo na ah.
May mabibilan kaya tayong bayabas ka?
Ha?
May mabibilan ho kaya tayong bayabas?
Yung ano eh, yung ano eh.
Masarap po yan dyan, bayabas.
Oo, bayabas yan. Tsaka may, meron tayo may ang pulong. Yung kabase niyan eh, bayabas eh.
Oo. Makapaghanap ng bayabas. At mas masarap yun dun sa tampulong. Puro saging nga nandito. May puno ng kalamansi. Wala namang bunga. Walang bunga pare. Walang bunga.
Walang bunga.
Wala. Sabi ko kay Oma, kumuha na ng mga dalawang piraso eh. Kahit tatlo eh. Ang laking bunga dun kanina eh.
Bayabas?
Hindi, ng kalamansi. Kaya tayo dyan, sarap sana sa bayabas yun.
Ay no, puso.
Pag may bunga yung santol, okay na yan. Oo nga, may puso. May puso ng saging. Ayun.
Wala.
Yung bayabas kasi.
Ang ganda ng lupa na to ah.
Sa nagsasayo
Eh, saan galing itong mga santol na to?
Sayang lang.
Kanya nga. Ibig sabihin, diyan galing, diyan galing yung santol na yan? Eh, wala nang bunga oh. Ito guys oh. Santol. Lalaki ng bunga. twelve fifty-five na. Hindi pa kami nakakapagsaing. So, mga tanghalian namin na ito, mga alauna media.